Hi everyone! So welcome again to another episode of Honventures Channel. So for today's vlog, uh, gagawa tayo ulit ng challenge which is yung one hundred peso challenge. Gagawa tayo ngayon ng recipe na kilala naman naman sa mga Pinoy and, uh, favorite, isa sa mga favorite nating ulam, which is yung ginisang munggo. Pero this time, dahil medyo mahal nga yung mga meat, which is yung mga baboy, chicken, uh, medyo pricey na siya. So, gagawa tayo ng alternative para doon. So, watch and learn! So, ito lahat yung mga napamili natin sa tindahan na malapit dito. Unang-una, meron tayong binili na beef chicharon. Ito ay nagkakahalaga ng nine pesos each. So, eighteen pesos dalawa. Munggo, isang pack, uh, twenty pesos. Kamatis, ten pesos. Tinging mantika, five pesos. Malunggay, pinitas sa kapitbahay. Bawang, ten pesos. Sibuyas, five pesos. At beef broth cubes ay seven pesos. Ito ang kabuuan ng presyo ng lahat ng aking napamili sa tindahan.